Hello, no, sa ngayon, no, ha, may mga tao pa rin, no, na nagsasabi, no, na nakasulat ba daw sa Biblia? Nakasulat ba daw sa Biblia ang pista sa mga santo? Noong unang panahon, walang santo. Kailan ba nagsimula yung santo? Yung nauso lang yan, no, ano, nauso lang yan sa galing yan sa mga Vatican. Invented by the Pope, no? Sila yung nag-invento na ito magiging santo. So sabi nila, no, na nakasulat ba raw sa Biblia nung pista sa mga santo? Noong unang panahon, walang ano yan, hindi yan santo. Baal yan. Idolaters yan, Diyos-Diyusan yan, Diyos-Diyusan. Yan yung sinasabi niyong pista, kasaulugan yan sa Bisaya. Pista yan sa mga pagpipista sa mga or yung mga party-party or yung mga halad ba, yung mga offering sa kanilang mga Diyos-Diyos, sa mga Baal. Yun yung dala nila ngayon, yung dala nila ngayon. Yan yung piyesta noong unang panahon, no, na nagsiselebrate sila for offering sa mga nilang mga Diyos-Diyosan. Yun yung pista ngayon. Yun yung mga ano ngayon, tawag nito, siniselebrate ng mga idolaters ngayon, ng mga Katoliko, no? Pista sa mga Baal. Yung mga santo, pinalitan na nila yung Baal ng santo. Pero Baal pa rin yan, Diyos-Diyosan pa rin yan. Nagmula yan sa kahoy. Yung kaliwang mukha at saka batok, pinagdugtong lang yan, lansang lang yan. Hindi kayo na nagtataka. No, hindi niyo naiisip, no, na walang buhay yan sinasamba niyo. Ang mali kasi nito, no, kung si Judas noong unang panahon, si Judas noong unang panahon, no, na pinasukan siya ni Satanas upang traidorin si Kristo, ganon din yung nangyayari sa mga tao ngayon. Para patuloy na paniwalaan nila yung mga rebulto na yan, mga santo na yan, mga kahoy na yan, pinasukan ni Satanas yung isipan ng mga tao at puso para patuloy na magsiserbisyo or maglilingkod sa isang rebulto na kahoy or gawa sa bato na wala namang buhay, may kamay, hindi makagalaw, hindi makahawak, may paa, hindi makalakad, lahat. Walang kwenta. Kung sinasamba ito ng mga tao, magiging walang kwenta kayo gaya ng inyong sinasamba. No, walang kwenta. Yung pista-pista na yan, no, tigilan niyo yan, no. Isa yung ano eh, celebration sa inyong mga santo. Miracle, sa isa nito, maraming kalokohan, no. Maniwala kayo sa akin, pagdating ng araw, kung ano yung tinanim nyo, aanihin nyo ang bunga ng kamatayan yan. Ito mga bagay nito, every time kasi, no, ang tao kasi, no, sumasamba, nagse-celebrate, no, nag-devotion, no, kahit ano man, nag-pray sa isang mga rebulto o kahoy or mga santo na yan, hindi nyo alam, no, na kumbaga parang sinusubukan nyo ang galit ng Panginoon sa mga ganitong bagay. Lagi nyo siyang iniinsulto, lagi nyo siyang pinapahiya sa pagsasamba nyo sa mga rebulto na yan. Kasi alam ng Panginoon na pinili nyo ang kamatayan kaysa mismo sa buhay. Instead na piliin nyo ang Ginoo, piliin nyo si Kristo, pinili nyo si Satanas. Instead na piliin nyo ang buhay na walang hanggan, pinili nyo ang impyerno, ang kaparusahan na walang hanggan.
Yun yung mangyayari sa buhay ng tao. Ang Diyos, mahal niya ang taong, mahal niya tayo ng mga makasasala. Makasala tayo, minamahal tayo niya dahil tayo po ay mga makasala. Pero hate na hate niya yung kasalanan. Yung kasalanan. Buksan po natin yung isipan natin. Ito yung mali natin. No? Ito kasi sinasabi ko. Patuloy tayo naniniwala sa mga sinasabi ng leader pero hindi natin kinukumpara at binabasihan yung nakasulat sa Biblia kung ano yung katotohanan. Yung ating sinusunod, yung leader, kasi yung nga, mali ang isipan ng tao, ganito. Siya yung pinili ng Panginoon eh, na nagsasabi ng katotohanan at nagiging pari. Kaya siya yung paniniwalaan namin. Paano kung yung leader na yan ay siyang naghahatak sa inyo patungo sa kapahamakan, patungo sa kaparusahan, hindi pa rin ba kayo iiwas? Alam nyo, pagdating ng araw, maniwala kayo sa akin, pagsisihan nyo ang buong buong buhay nyo na nabubuhay kayo dito sa mundo, kahit ang araw ng inyong pagkabata, pagkatao dito sa mundo, pagsisihan nyo na ipinanganak kayo sa mundong ito dahil nga sa mga mali-maling aral at sinusunod nyo, dahil pinaniwalaan nyo yung mga leader nyo, ng mga pare na yan, nagsasabi ng kasinungalingan. Pagdating ng araw, anihin nyo yan. Ang katotohanan, ang nakasulat sa Biblia, ang Biblia, ang kasulatan ng Panginoon, ay siyang katotohanan na siyang nagbibigay buhay. Hindi yung mga kasinungalingan na binubuka ng baba sa binubuka lagi sa mga sinasabi ng inyong mga leader na puro naman kabulustugan, puro kasinungalingan at panlilinlang sa inyo upang kayo ay masama sa kaparusahan. Kasi sabi nila, sila yung Pope. It's no, kahit sino ka pa, kahit Pope ka pa, kung kahit Pope pa yan, no? Kung paniniwalaan mo yan, hindi mo ikumpara dito sa kasulat ng Biblia, lahat ng sinasabi niya, maniwala kayo sa akin, patungo kayo sa kapahamakan. Kasi ang relihiyon na yan, pintuan talaga yan tungo sa kamatayan, tungo sa kaparusahan. Maniwala kayo sa akin, billions of people. Ilang porsyento lamang ang makaligtas dito sa, no, ang makapasok sa kaharian sa langit. Dito sa mundong ito, ilang porsyento lang yan. Swerte na siguro kung aabot ng 70%, 80%, 90%. I mean, 80%, 70%, 80%, 90% talaga ang hindi talaga makapasok niya or left behind. Ilang porsyento lang, either 20%, 15%, o 10% lang sa buong mundo ang makapasok sa kaharian ng langit. Yan lang yung porsyento na yan. Hindi lahat na tumatawag sa Panginoon, no, na ay maliligtas. Hindi lahat na tumatawag sa pangalan ng ating Panginoon Kristo makapasok sa kaharian ng langit, kundi sila lamang mga tao na sumusunod sa kalooban ng ating Ama na sa langit. Ano ba yung kalooban na sinasabi dito? Ito yung nakasulat sa Biblia. Hindi yung mga sinasabi na puro kabulastugan at kasinungalingan dun sa mga leader. Kasi pagdating ng araw niyan, maniwala kayo sa akin, ang bunga niyan, aanihin niyo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Buksan niyo po yung isipan niyo.